Bessang, wait lang ulit, wait lang ah.
Kuya!
Hindi, hindi lang. Walang salamin eh.
Bes, tayo ka muna dyan.
Ano dyan? Oh, ano mo na?
Ayan, ang daming langaw. Bangaw, oh.
Ano mo na yung pader?
Ay, mag maglinis muna kami.
Babalik ko muna!
Diyan ka muna. Tara, linisin natin banyo. Di ba sira yung doorknob dito sa kabilang banyo?
Ah.
Naliligo si Bessang.
Ah.
Bisitin natin.
Gago, mamaya nakahubo yun eh.
Hindi kasi kasabwat natin yung dalawa. Ang gagawin natin, kunyari naliligo siya, gano'n.
Ah.
Eh, naliligo panigurado yan.
Ah.
Basta gugulin mo, basta tatawagin mo kami. Tapos yung isa maglilinis, maglilinis mo ng banyo.
Ako muna kunyari maghilamos ako.
Ah, sige, sige. Kakatok ka muna. One, two. Three. Three.
May tao?
Me meron po.
Pailamos lang ah.
Kuya!
Ha? Ay, sorry, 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 sorry. Hindi, lalaki din naman ako eh.
Kuya!
Wala, walang mali siya, walang mali siya. Hindi ano eh. Wala ba sabon dyan?
Ito kuya yung orange.
Ah, orange. Pero mo na.
Oh. Kuya!
Huwag ka na mahiya, lalaki naman ako. May baso ba dyan?
Ay, kuya, ta tabo.
Pero, pero, pero tabo ah. Warm water ka pala, no?
Tabo.
Thank you, Bessang.
Ay, thank you, kuya.
Sige, sorry, sorry, sorry.
Thank you, kuya.
Bessang, wait ako ulit, ah, wait lang ah.
Kuya!
Hindi, hindi lang. Walang salamin eh. Di.
Ay!
Yan dumi ng banyo, gago nakakaya. Baka mamaya mag-C R sa atin. Maglinis kayo rito.
Maglilinis ako! Maglilinis ako!
Nilinis mo ba?
Maglilinis pa ako pagkatapos!
Maglilinis. Sige, maglilinis.
Linisin nyo muna. Ayan o, ang daming mga mancha, Bi, oh.
Day! Day!
Te! Maliligo muna ako!
Maglilinis nga kami!
Ano? Wala makita!
Ha? Maglinis now.
Tutulong ako!
O sige.
Ang dumi ng ano.
Ang dumi. Kunin mo yung brush mo.
Brushin yung ilalim, oh.
Ha?
Yung gawin doon, oh.
Kuya!
Bes, bes, pasensya na.
Kuya, di! Oo!
Kuya mo kasi.
Bessang, pero mo, pero yung towel mo, Bessang.
As! Tulungan mo na kami!
Kuya!
Baka mabasa, hindi lang.
Ay!
Ay, basa lang ko. Pero muna saglit, ha.
Ano? Apo!
Ay!
Ang dumi ng van!
Ang dumi, tulungan mo kami.
Eh!
Pililis tayo ni Norbin.
Magbabanlaw muna ako! Di pa tapos na ako, te!
Hindi ka muna maglinis.
Ha?
Ang kalat.
Kalat?
Tapos kasi naglinis na kuya bago ka na.
Eh!
Oh, minsan lang kayo maging masipag, ha.
Ah, bye, bye, bye.
Point five, point five.
Bye.
Ba't sabay-sabay kayo naglilinis?
Eh, palabas kami.
Ewan ko kay kuya mo!
Sabi ng kuya mo eh. Ah, bibidyohan ko ba, Bi?
Video mo pang my day.
Ah, pang my day.
Di ba merong ano, a day in my life? Ito naman, a day in my butt.
Oo. Ah, okay, okay. Sige. Okay, ito kami ngayon. Naglinis kami ng banyo.
C R! Ito, ang du-
Be!
Yay!
ang laki ng dumi, oh.
Uy, ako tabi! Uy, naligo pa ako!
Ay, sorry pala, sorry pala.
Saglit lang!
Ha?
Nakahubad pa ako, te!
Ay, ikaw pala.
Ha?
Tingnan yung sira ang doorknob!
Eh, ako nung sinul- sinulatan
Kuya mo eh.
Sira pa yung
ko yun.
Katok muna.
doorknob.
Oo.
Te! Te!
Guys, baka may kakilala kayong pwedeng gumawa ng doorknob namin na to. Sira kasi siya ngayon. Comment down below.
Ah, comment down below.
Oo.
Te! Parang ang dumi nung ano, nung pader.
O, oh, bes, bes, tayo, tayo ka muna kasi dyan, bes.
Be, hindi ako pader, be!
Alis ka muna dyan, bes. Ano yung kay pader? Dali.
Bes, tayo ka muna dyan.
Alis ka muna dyan. O, ano mo na?
Ayan, ang daming
Langaw, bangaw, oh. Ano mo na yung pader? Wait lang.
Alis ka muna dyan, Bessang.
Bes, ay, ay, bes, alis ka muna kasi.
Labas. Hindi, Bessang, labas ka muna.
Ha?
Alis ka muna, alis ka muna.
Bessang, labas ka muna.
Sige, ano yan?
Paano?
Ayan, ang dumi.
Sige!
Ang dumi.
Mister
Dinala ko yung dumi, Ginoo ko. Oh, eto, bes.
Ano ba nangyari sa likod mo?
Oh. Oh.
Ay, puro sabon ka po.
Mendoza! Uh. Eh, kasi, ate!
Ano?
Pabalik ko muna!
Mag maglabas muna kami, diyan ka muna. Tara, linisin natin banyo.
Ang lamig dito, te!
Please, maglinis muna kami, ha?
Day, ano mo yung inodoro?
Be!
Yun.
Wala ko yung ulo ko! Ay!
Be, naglilinis lang kami!
Mabanlaw lang nga yung ulo!
Day!
Hinahiram na ako!
Day, ano mo yung inodoro, Day? Ang dumi ah, ang dumi ah.
Ha? Dumi, dumi.
Ang dumi, inodoro, ano mo dali?
Nakakadiri.
Hoy, baka magamit yung toothbrush ko pang bowl!
Ayan!
Ay, oo nga.
Sa'yo ba tong green?
Ay, ano?
Naku po.
Day! Ba't mo ginamit, Day?
Ay, gag!
Gagi!
Angat mo, angat mo.
Two years ko na gamit.
Ayan, tingnan mo, gago ni Inday!
Day, ba't mo inano?
Yeah.
Ay, hindi ko alam. Akala ko yung ano dito.
Wala pa akong toothbrush na bago!
Ay, gago ni Inday, ah!
Wala! Wala akong papalit!
Akala ko ito yung may toothbrush kasi dito sa gilid eh.
Ha? Wala ko pa pala. Tara na, tara na, magagalit na yan. Tara na, tara na. Sorry, sorry, sorry,
Sorry, Bes.
Eh!
sorry.
Sorry. Bes, pero malinis na yung C R.
Oh, malinis na, malinis na.
Pwede ka na maligo.
Ay, pwede mo gamitin yan. Sige, maligo ka na, pasensya na.
Sige na. Sorry, sorry.
May albatross pa rin.
Malinis na, maligo, maligo na, maligo ka na.
Sige na.
Linis na.
Okay na.
Ah, ano yun?
Linis na nga.
Maligo ka na.
Eh!
Sige na, Bes. Huwag ka na madami
Sige na.
Tingnan mo, tingnan nyo nga sira ang doorknob.
sinasabi.
Katok muna. Katok.
Ay, kuya mo may kasalanan, tinawag kami.
Maligo ka na.
Kala ko sasaluhan ako ni Kuya sa loob eh. Oh! Gusto mo bang pumaldo ngayong araw? Naniniwala ko ang swerte ay nasa panig mo today.
Yes!
Kaya ano pang hinihintay mo, mag-register ka na dito sa pinakabago nating game, ang apaldo four five six dot com. Nandito yan sa comment section. So guys, nakikita nyo ba yan? Yung one hundred thousand na yan? Galing lang yan sa maliit na halaga kahapon. Siguro mga two thousand, five thousand lang ako nag-start. Ngayon, one hundred thousand na siya. Ito pa guys, nandito yung mga paborito nyong laro. Yung Super Ace, Fortune Gems, Fortune Gems two, o Mines, at Sweet Bonanza, Money Coming. Guys, napakadaling pumaldo sa mga game na to. And dito, pwede nyo siya agad ma-cash out pag nanalo kayo. Walang kahirap-hirap i-cash out yung mga mapapanalunan nyo. So ano bang iniintay nyo? Register na agad at ipapakita ko naman sa inyo kung paano ako pumaldo.
Queen, double. Club, four times. Diamond, six times. King, ten times. King, club, double. Jack, double. King, double.
Let's go.
Diamond, four times. Jack, heart, six times.
More.
Ace, spade, ten times. Club, ten times.
Yay! Sabi mo.
King, diamond, double.
Yes.
Lucky, four times.
Let's go! <laughs> Grabe.
Ace, double.
Grabe. one hundred ko. Naging eight two.